Mo kaya?
Ako pala si Bert, shoutout po sa asawa kong bungangira. Yeah!
Yeah!
Yarn.
Bago ang lahat guys, magpi-pray muna tayo. Let's pray. Tara, let's go. Bro, shout out. Sino shout out mo bro?
Shoutout ko mo, era ko na yan.
Yon. Shout out kuya, baka may shout out kuya.
Shoutout din. Hey, shoutout.
Shoutout sa pamilyang Marambak.
Mula doon sa asawa ko.
Ah, kuya, anong pangalan mo kuya?
Ako pala si Bert, shoutout po sa asawa kong bungangira. Yeah!
Yeah!
Yarn.
Okay. Wow, pogi. Tilapia guys, yan. Hey, what's up? So ayun guys, for this video guys, dito ako ngayon sa bayan ng Lucao. So kung saan ay nakabreak kami guys. At kasama ko mga tropa. Yan, dito kami kumain guys. Dito titikman na natin kung gaano nga kasarap tong inain nila sa atin na bestseller nila. Meron silang lechon paksiw guys. Yan. And then Bicol. Kakaiba yung Bicol nila guys kasi may, ano siya, pinya. And then may sisig. Yan, sobrang sarap ng sisig nila dito guys. Kasi, kasi pag nagbe-break ako guys, dito ako kumakain. May kasama pa mga ano yan guys, mga siling red and then may siling green. Mga may pork bukayo sila guys. Oh, shoutout na sa mga staff nila dito. And then yung manager nila dito, shoutout sa kanila. Maraming salamat sa pina-serve sa akin. Then yon. Bago ang lahat guys, magpi-pray muna tayo. Let's pray. Amen. So yun guys, umpisa na natin kumain. Hindi natin ito patatagalin pa! <laughs> Shoutout sa mga kumakain dito. Ayan, yung shoutout sa mga master, shoutout sa mga best na mga nandito. Yan, shoutout sa kanila. Guys, tara, tikman na natin kung gaano nga kasarap tong mga bestseller nila dito, guys. Sobrang mura lang to. Hindi mo kompleto ka na sisa, yon. Sobrang mura, forty-five yung ina yung may car nila guys. Sobrang dami guys, oh. Yung order nila, yan. Unang subo guys para sa inyo. Tikman natin yung unang ano guys, yung bestseller nila, lechon paksiw. Paborito na po tayo, paborito ko. Yes, lechon paksiw. And then meron pa silang pa Mountain Dew guys, yan oh. Tropa yan, tropa. Mm. Masya ko. Baka ngayon ko lang titikman to guys kasi first time kong ano, kasi sabi nga nila bestseller nila daw dito.
Ayos boy, ayos.
Kaya tikman na natin. Nila dito guys, kung sa inasal may under rice, dito only juice. Yan, yan yung kagandahan dito guys.
Extra rice ka pa. Sinigang guys, sarap.
Hindi ka ng itlog.
Nila guys, oh. Mmm, sarap! Mmm, sarap. Sarap guys, sarap. Wala kang masabi. Tamang-tama yung lasa, hindi maalat, hindi sakto. Mmm, sarap. So yun guys, mga kajosa, napa-extra rice tayo. Yan, pangalawang rice. Sabi ko nga eh, mabibitin tayo kung ganitong kasarap yung ulam mo eh. Yan, te. Mm. Sarap guys. Mm. May herbar ng ilog. Yan.
Dala ni Waring ka mo.
Dala ni Warren. Sarap! Tatlo na ang aking rice. Masarap. Uy, mamamatay na. Bisa mo. Ay, tikman natin yung juice. Guys, spray to guys, spray. Yan. Ano, ano, ano sila dito? Only juice. Ah, magpapasalamat tayo dito sa Rap Catering. Yan. Maraming maraming salamat sa lalo sa mga staff, yan, mga nandito rito, and then sa manager, shoutout sa kanila. And then yung mga inain namin, kinain nila sa amin, shoutout sa kanila.
Ano nang mura?
Happy New Year, kamo na lang.
Happy New Year. <laughs> Happy New Year ko, no? Kung empleyado ka ng C S I, forty-five pesos. And then, kung hindi ka naman empleyado, sixty pesos guys. Maraming maraming salamat. See you next vlog. Peace out.